Nagpaabot og mulo ang usa ka residente sa Purok 13, Carcon Village, Barangay Lagao, GenSan, pinaagi sa text line sa brigada. Ang problema nila mao ang public disturbance sa mga open pipe nga motorsiklo nga matud pa naga-drag race. Sa gipadalang mensahe, ang mga motor wala matud pa'y plate number ug posible matud pa nga walay mga lisensya. Alang sa residente nga si Jumel, disturbo sa ilahang pagtulog ang mga naga-drag race.
Ana po kay sa nga magsinggit mi diri kay ano man naman mi diri sa basi masibsipan pud mi. Mao ra po na mong gina ano nila diri sa ano nga maglikay lang.
Hangyo karon sa mga residente nga aksyonan kini og dili na hulaton pa nga kini makadisgrasya.
Oh, lingog mo gid, ma'am, kay labi na kanating tulog na. Kay ang iban kay mga hubog naman ang mga bata nang gikan sa ubos, gikan badrak ka na gikan to kanto. Nya wala ta kabalo bas disgrasya mitabo.
Puro siya ginoon siya kay sakit sa tinga ba. Lanya tapos nga mga kalkal mga saba kayo. Say among kuano niya. Sa among ko dili na to makuan gud, ma'am, kay moagi lang diri. Pagkahuman di nang balik.
Dapat jud masumpo pud na sila kay kanang gawas nga disturbo, kanang kuan pud ba, basig naay mga disgrasya ana, naay makagawas anang mga orasa.
Sigon pa ni Kapitan Jaime Tatad nga residente usab sa Carcon Village, dugay na matud pa kini nga problema. Rason nga ginapatrace na matud pa niya kung kinsa man ang mga individual ang ga-drag race sa lugar.
Pinasugo ko nga si chairman kung i-locate doon yung mga sinong may may-ari para mapuntahan ko mismo personally.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.